Ano kaya mas masarap gawin dito sa saging guys? Minatamis ba o turon? Hindi ko na alam. Teka lang, teka lang. Isip muna ako guys. Teka lang, teka lang guys. Nagugulan na talaga ako guys. Di ko alam kung anong gagawin ko dito sa saging na to guys. Kung minatamis ba o turon ba guys? Ayun na guys, nagugutom na nga tuloy ako. Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko dito. Tulungan nyo nga ako guys. Hmm. Alam ko na guys kung anong gagawin. Kaya watch and learn. Dali-dali nga akong pumunta sa ref guys para maghanap ng makakalutkot sa ref guys. At nung pagbukas ko sa ref guys, eto yung bumungad sa akin guys. May itlog guys, may kung ano-ano guys. At ayun nga guys, may nakita nga akong pabalat dito guys. Saktong-sakto, alam ko na kung lulutuin ko guys. Naghahanap pa nga ako ng mga ingredients na pwede kong ipalaman sa turon ko guys. Teka, wala na akong makita guys, kaya sinara ko na lang guys at pumunta na ako sa labas guys. Ito nga pala yung mga ingredients na gagamitin ko guys. At nagsimula na nga ako dito guys. Inuna ko muna yung mga pabalat guys. Tinanggal ko muna isa-isa guys. Pinast forward ko na nga dito guys. Baka mamaya bukas pa tayo matapos na magbalat dito guys. Pagkatapos nga ng mga pabalat guys, sinunod ko na nga itong saging guys. At pinaghiwa-hiwalay ko muna sila guys isa-isa at saka ko sila binalatan guys. Hinati ko nga sa dalawa yung isang saging guys para mas marami tayong magawa guys. At binilisan ko na nga dito guys. Baka mamaya bukas pa tayo matapos guys. Hindi pa tayo nakakaluto guys. Gutom na gutom na talaga ako guys. Kaya bilis-bilis mo yung paghihiwa mo dyan para makagawa na tayong turon at makaluto na tayo at makakain na tayo guys. At eto na nga pala yung mga nahiwa nating mga saging guys. Siyempre guys, next natin ipe-prepare na natin yung mga gagamitin natin guys para makagawa na tayo ng turon. Siyempre kumuha muna ako ng asukal dito guys. At eto pala yung pandidip natin dun sa turon natin guys. At eto na nga guys, simulan na natin yung paggawa natin ng turon guys. Siyempre unahin muna natin yung ating pabalat guys. At pagkatapos sinunod natin yung ating saging guys at dinip na natin yan sa asukal guys. At syempre ibabalot na natin siya guys. I-roll natin na mabuti guys, tapos basahin natin ng konti guys para dumikit yung ating pabalat guys. At eto na nga yung ating nagawa guys. Medyo palpak pa yan guys. Ito na nga yung ating round two ng ating paggawa guys. Yung una natin guys, medyo palpak tayo dun guys. At ito na nga yung pangalawa natin guys. Make sure na ayos na ayos na talaga yan guys. Sarap sana to guys kung may langka, kaso wala akong nakitang langka guys. Magtsatsaga muna tayo dito sa saging guys. At binilisan ko na nga yung paggawa ko dito guys. Pinas forward ko na ng five times guys para mabilis na tayo matapos guys. Kasi baka mamaya bukas pa tayo matapos dito guys. Hindi pa ako nakakabalot, hindi pa ako nagagawa guys. Wala pa tayo naluluto. At nagugutom na nga si lolo at lola guys. Asan na ba daw yung turon na niluluto ko? Sabi ko wala pa guys. At sabi ko sa lolo at lola ko guys, magantay sila ng ten years guys. Ay, charot lang yan. Mali, mali, mali. Magantay lang sila ng mga five to ten minutes guys. Maluluto na tong ating turon guys. At biglang lumabas si lola dito guys. Sabi niya meron daw langka. Asaan? Sabi niya nasa ref guys. At ito pala yung langka kinuha niya.
Di ko nakita yung langka na yun. Di punggol na mata to. Pagkalaki-laki na mata mo, di mo nakita yung langka. Ayan pala si lola ko guys.
Ginagawa mo.
At ayun pala yung mga langka guys. Siyempre sinimulan ko na nga nilagyan ng langka yung ating turon guys. Mas masarap kasi pag may langka yung ating turon guys. Siyempre nilagyan ko na nga ng langka yung turon natin. Nilagyan na natin saging at saka na natin siya binalot guys. At ito na nga yung ating unang saging na may langka guys. Binilisan ko na nga yung paggawa ko ng turon dito guys kasi nagugutom na daw sila talaga guys. Nakuha na nga nalungkot ni lolo ko guys. Ang tagal-tagal daw ng turon na ginagawa ko guys. Kailan daw po ako matatapos guys? Sabi ko naman kay lolo ko guys, bukas pa ako matatapos. Ay, charot lang yan lo. Sabi ko na matatapos na ako, konti na lang to ka ako sa kanya. Lolo ko talaga laging gutumin. Teka, matatapos na ako. At ito na nga ang ating finished product guys. Simulan na natin magluto. At ito na nga, niready ko na nga yung ating kawali. Sinindi ko na yung kalan at nilagyan na natin ng mantika. At ito na nga guys, yung ating kawali lumilipad na nga dahil umuusok na. At lalagay na natin yung ating turon guys. Siyempre, hininaan ko muna yung apoy, baka mamaya masunog yung ating mga turon guys. Eto na lo, nakasalang na ako ng first batch. Eto na, malapit na, malapit ko nang ibigay sa'yo. At eto na pala yung ating first batch na niluluto guys. At eto na pala yung ating finish na product guys. At eto naman yung ating second batch nating niluluto guys. At naluluto na nga yung ating second batch guys. Kaya iahon na natin sila isa-isa guys. At finally guys, naluto na natin lahat ng ating mga ginawang turon guys. Kaya tikman na natin guys. Tara, samahan nyo ako guys. At eto na nga guys, sintensya na natin yung ating gawa guys. Blow blow ko muna dyan guys. Ay, nahulog guys, may humihingi. At i-blow muna natin guys, mainit kasi. Mmm, ang sarap. Parang lasang turon lang ni S M to guys ah. Charot! Siyempre, the best yung luto ko guys. Gusto mo guys, eto sa'yo yung isang subo guys. Eto bibigyan kita. At hanggang dito na lang guys. Bye bye!